Hello. Magandang araw sa inyo lahat mga kaibigan. Ah, back to basic na naman ako. <laughs> From O F W to farmer. Dito ako sa aking kalamansian. Pinahupa ko lang yung malakas na ulan. Nagpahinga tayo ng konti. Tapos ito, back to the calamansi farm. Ito, nagme-maintain ako nitong mga halaman ko dito. Ayan, hindi sabay-sabay yung pagtubo. Ito yung mga market na dito sa mother plants. Ayan. Uh, kita nyo yung tubo ng uh, you know, mga marketed na plants. Walang pinagkaiba dun sa grafted. Uh, doon na lang talaga sa pag-aalaga. Tingnan nyo kung gaano kayabong ito ngayon. Ayan. Ito one year. Ito one year. Uh, one year din. Uh, kakasabay lang sila. Pero ito yung in between ay uh, around eight months. Ito yung tanglad, oh. Sobrang yabong. Yung mother plant ng aking mga kalamansi na three and a half years old na nakapagpabunga na ako nito ng uh, apat na beses. You know, ay medyo uh, nagsilagasan yung mga dahon. Tamang-tama, pumasok na yung tag-ulan uh, nung around two days ago, malakas yung ulan at saka tuloy-tuloy na dahil sa low pressure na nasa parte ng Catanduanes. Yun ang naging dahilan kung bakit naging maulan na dito sa Bicol region. Dahil yan, dun sa low pressure, kaya ito na yung tubig dito sa aking uh, taniman. No? Ayan na. Uh, so nag-flooding na rin siya naturally. Kailangan, uh, kailangan din ng halaman to. At uh, pag, kapag humupa yung ulan ay magpapabulaklak na tayo ng kalamansi. Actually, last month, nagpabulaklak na ako. Ito yung mga bunga, oh. Ito yung nabuo. Yan. Marami yung bulaklak pero karamihan nalaglag. Uh, yung natira ay uh, mang ilan-ilan, pero you know, pag naalagaan to ay sapat na rin para makapag-harvest tayo initially uh, next month. At uh, kapag uh, napabulaklak ulit natin to, after uh, another two months ay makakapag-harvest tayo. So like uh, anong buwan ngayon? June, uh, July, August, makakapag-ani tayo. And then November. Yan. After uh, three months to four months, ay makakapag-harvest tayo muli. So pwede pang i-extend yun ng ilang, uh, ilang buwan hanggang December. Ganun yung schedule ng pagpapabunga ng kalamansi. Ang disadvantage, kapag nagpabunga tayo ng hindi pa ganun sa season, ito yung problema.
Ayan. Lalo ngayon, hindi pa nakakapagtanim ng palay. Yung mga insekto, yung mga bugs o baong-baong ay nandito sa kalamansi. At ang resulta ay ganito. Ayan. Common yan. Nangyari na rin sa, ito sa akin last year. Kaya nagpabunga, nagpabunga ulit ako, ako ulit pagkatapos noon ng pananalanta. At uh, doon ako umani ng sagana. So yung first uh, attempt ng pagpapabunga sa season ay uh, challenging talaga. Uh, so subukin talaga tayo ng uh, kalikasan. Pero yung susunod na pagpapabunga dahil sa uh, kumalat na yung mga insekto sa mga palayan, ay dadami na. Ayan. So tingnan nyo, no? Yung kalagayan ng tanim kapag medyo tumatanda na yung halaman. Ayan, kumakapal ng mga sanga. Hmm? Ibig sabihin na uh, maaring makapagpabunga tayo ng marami, pero kinakailangan uh, mahigpit tayo, tayo doon sa maintenance, sa pag-apply ng pesticide. Ayan. Um, maganda sana kung meron tayong natural way of pest control, ano? Yung, yung organic kasi magastos din eh. Ayan, yung mga concoction, magastos at hindi gaanong epektibo sa pangmalawakang application. Uh, pero kapag gumamit tayo ng pesticide na inorganic or chemical, effective siya pero magastos. So yun ang challenge. Ngayon, kung makakapag-imbento yung ating mga agriculturists dito sa Pilipinas ng pamamaraan na hindi chemical, hindi rin organic, kundi natural na pamamaraan ng pagpuksa ng mga insekto ay uh, mas maganda, mas economical at mas profitable in the long run. Kasi yun ang kailangan ng mga magsasaka eh. Kailangan ma- ma-minimize yung overhead expenses sa pag-maintain ng halaman tulad ng aking nararanasan sa ngayon. So tulad nito, walang gaanong bunga. Uh, although may mang ilan-ilan kapag hinarvest natin to, mahal nga pero kakaunti naman, so hindi pa rin tayo uh, makakabili ng mga kakailanganin sa maintenance. Uh, kaya ang pinakamaganda talaga, suggestion ko sa ating mga scientists dyan sa uh, Department of Agriculture, sa U P Los Baños, uh, yung mga estudyante nyo, encourage nyo kung ano yung electronic uh, way of pest control. Meron akong na research sa internet tungkol sa pagpuksa ng uh, mga daga. Ayo, yung rat repellent. Actually, hindi siya pagpuksa nga eh, kundi pagtaboy lang. To get rid of the presence of pest or of rats sa, sa field. So bumili ako noon. Ang naka-set uh, doon sa uh, device ay uh, frequency, sound. Uh, sound frequency na sabi sa pag-aaral, mayroon daw na certain na uh, sound frequency na ayaw na ayaw ng mga daga, bumagsak na yung ulan.
Kaya bumili ako nung sinubukan ko, epektibo nga. Walang uh, daga na, na, nanatili doon sa aking kubo. Kaya kasi ayaw ko ng daga sa kubo eh, kasi pinapasok ng ahas. Kaya bumili ako noon at epektibo, walang daga na nanirahan sa aking kubo. Ayan. Tabi muna ako kasi bumagsak na yung ulan. Hmm. Sarap sana magtrabaho kapag ganito yung panahon. Eh. Pero mababasa tayo ng husto. Ito yung aking cellphone. So, dito muna tayo. Takbo-takbo dito sa aking kubo. Yan. Eh, hindi ko pa naman dala yung susi sa aking gate. Kaya, dadaan ako sa bakod. Sisiksik. Ayan. At saka, dito ako muna sa aking babuyan. Ayan. Babuyan walang amoy dahil wala nang baboy. <laughs> Ito oh. Babuyan walang amoy. Uh, saan ba tayo pwedeng dumaan? Ha? Huh. Hindi yung ulan. Ito yung aking babuyang walang amoy na inabandon ako. Dahil hindi ko na kayang asikasuhin. Pinaupahan ko naman pero nalugi yung umupa kaya hindi na sa akin nagbayad. <laughs> uh, ito yung mga hindi inaasahang pangyayari sa pagkakaroon ng uh, agribusiness. Lilipat na lang ako dun sa patuyuan ng niyog. Ah, basa na yung aking cellphone. Oh, dito ako sa agunan ko, oh. Yan. Sa patuyuan ng kopra. Ha, nabasa na yung aking camera. Ayan. So, kung maingay man yung bagsak ng ulan sa bubong, uh, sana maintindihan nyo pa rin yung aking sasabihin sapagkat importante ito sa, sa larangan ng agrikultura. Ikwento ko ng konti. Hello po pala kay Sir Buddy na Agribusiness How It Works. Sana makita tayo balang araw. Dito, hindi ko natatapusin sinasabi ko kanina, pero babalik ako doon. Dito sa lugar na to, dito ako nagsimula ng aking farming at nagtanim ako dito ng mga fruit-bearing trees. Yan, the other day, naglinis ako kasi masyado nang masukal. So yan, lumiwanag na ulit. Yan, ang dami nang mapapakinabangan sa lugar na to. Yeah, may mga saging, guyabano, kakao, star apple. Siyempre, may nyug pa rin. At uh, may uh, durian. <laughs> Hindi ko lang alam kung mamumunga yung durian doon. Uh, masantol, saging, saka yung aking babuyan, oh, nakatanim. <laughs> Yan. Meron akong video tungkol dito nung pandemic, nung sinimulan ko yung aking babuyan. At uh, nakapag-alaga ako dito ng apat na beses. Pero nung nabili ko na yung aking bagong farm, ay Pinaupahan ko to para hindi naman masayang. Pero yung umupa dito ay nalugi at uh, inabandona niya na lang yung aking lugar na hindi niya nabayaran. So, hindi ko na rin siya sisingilin. Um, ang Diyos nang bahala sa kanyang magpala para pagdating ng panahon ay maalala niya ako. Kaya ayaw ko naman ng gano'n na uh, dina- dumadaan na nga sa pagsubok ay iipitin pa natin. Uh, kaya kung mapapanood niyo man itong video na to, uh, nandyan yung pagpapatawad ko sa iyo at uh, tinuring kita bilang kaibigan at sana naman ay uh, sa awa ng Panginoon, uunlad ang iyong kabuhayan at makaka-recover ka sa iyong pagkalugi. Uh, yun ang aking panalangin para sa iyo in Jesus' name. Yan. So yung ating uh, C R bumagsak na, ang nakatira ay aso. May tatlong puppies. Uh, yun yung kanyang aso na naiwan. O yun ko lang kung sa kanya talaga yun. At uh, dito masukal na rin. May mga langka na nilinisan ko na rin ng the other day. Yan, yan ay lupa ng aking kapatid. So dito sa parte na to, hindi ito uh, pagmamaari ko lamang. Ito ay uh, pagmamayari ng aking mga kapatid na ako lang ang nag-aalaga. Yan. Ito, meron din akong share sa portion na to bilang mana sa aking tatay. Ayan, so pag-usapan na natin yung tungkol sa agriculture. Ayun, kanina, masyado tayong tumatangkilik sa mga pestisidyo na kemikal. Tulad ng pagpuksa ng mga peste na nananalanta sa ating mga tanim na gulay, tulad ng kalamansi. Consider na rin yung kalamansi na gulay, ha. Uh, kasi hindi naman siya mabibili sa mga tindahan ng prutas, <laughs> kundi sa tindahan ng mga gulay. Okay. So, yun o. Yun ang aking mga kalamansi. Medyo against the light. Ayun. Yan. Yung unang attempt ko ng pagpapabunga ay sinira lang ng mga peste. Kaya yung natirang bunga na maliliit ay kakaunti lang. So, ibig sabihin, kapag ma-maintain natin ng mabuti, yung aanihin natin after two months ay kakaunti lang. At uh, yung kikitain doon, although medyo mataas yung presyo, ay hindi sapat para kumita ng salapi. Yan. Pero yung second attempt natin na uh, makaka-tiyempo na dun sa magandang panahon kasi yung after na may tanim yung mga mga palay at uh, lumago after a month, kakalat na yung mga peste sa field. So yung population ng uh, mga peste ay hindi na magko-concentrate sa kalamansi, kundi sa buong palayan na. Ayan. So kapag nag-spray ako ng pamatay uh, peste, mag-i-spray din sila ng pamatay peste sa mga tanim na palay. So mamiminimize na yung infestation ng uh, mga bugs. Ayan. So, ina-address ko to sa ating mga scientista, mga inventor yan sa Department of Agriculture, sa U P L B at sa iba pang mga agricultural school, maging sa TESDA. Kung maka-imbento kayo ng instrumento na maka-repel, uh, repel, makataboy ng insekto. Uh, Please, ah, yun ang mas maganda kaysa sa mag-spray ng mag-spray ng mga chemicals. Kasi pati yung buhay ng ating mga magsasaka at sa mga konsumidor, kasama na yung ating sarili dyan, ay mapapahamak dahil sa chemical reaction dun sa ating mga kinakain. Oh. At saka maging yung ating hangin, yung hangin, kapag nag-spray yung magsasaka, lalong-lalo na sa large scale na mga farms, kakalat yung pesticide sa hangin, malalanghap ng kung sino-sino. Kaya tingnan niyo, kahit yung mga walang bisyo, clean living ng mga tao ay nagkakaroon ng cancer. Dahil hindi natin namamalayan, yung ating nalanghap na hangin sa kapiligiran ay kontaminado ng mga toxic chemicals galing sa mga pestisidyo. Kaya ito, Sir Buddy, ano, kung makapasyal ka dito sa aking lugar, ito, isa ito sa mga pag-uusapan natin. Kasi ang background ko ay industrial technology. Ah. So kapag in-apply ko yung aking background sa agricultural technology, napakalaki ng pangangailangan na nakikita ko. Hindi, wala, hindi, wala akong gaanong kakayahan na mag-imbento ng mga devices kasi nasa larangan ako ng education. Pero nakikita ko na ngayon yung gap, yung pangangailangan sa larangan ng agrikultura tungkol sa pagkontrol ng peste. Kasi ito sa, isa ito sa pinakamalaking challenges sa agricultural sector kung paano kumita yung mga magsasaka. Kinakailangan talaga mabawasan yung overhead expenses at magkaroon ng maayos na teknolohiya sa pagpuksa, uh, sa pagkontrol ng uh, peste sa mga halaman. Ayun. So sana mabigyan ko kayo ng idea at uh, makagawa kayo ng uh, invention tungkol dyan. Isasabit lang sa paligid ng hala- halamanan, ng gulayan o ng kalamansian. Ah, at sa pamagitan lamang ng frequency, ng scent or whatever, ano, gagana ngayon yung device para maitaboy yung mga insekto at hindi na kailangan mag-spray. Kasi kung uh, i-consider natin yung greenhouse technology, napaka uh, magastos, napakamahal ng uh, uh, materyales sa paggawa ng greenhouse. Nasubukan ko na yan nung, nung nagsisimula ako noong two thousand twenty. Nagtry akong mag-inquire sa isang company na nagsusupply at gumagawa rin ako, nag, nag-i-erect ng mga greenhouses. Nako, isang maliit lang na setup, around three by ten meters, mahigit isang milyon yung setup. Complete setup ng greenhouse. No, kaya, eh, ang ordinaryong Juan de la Cruz ay hindi kakayanin yung ganong klaseng investment. Uh, yung mga malalaki lang ng mga kumpanya makaka-afford nun, pero yung si ordinaryong Juan de la Cruz na magsasaka, eh, hindi kakayanin yung ganong klaseng investment. So, ano ang advantage sa greenhouse? Meron na siyang pest control automatic kasi lalagyan ng mesh, oh, ng kulambo. Mababawasan rin yung init ng uh, araw kasi magkakaroon siya ng U V plastic at saka yung uh, shade. Magkakaroon din ng ventilation, ng irrigation, ng dripping system. So, daming mga inputs na ilalagay. Uh, not necessarily magiging siyang one hundred percent organic kasi kailangan din ng mga solusyon para ma-maintain yung uh, malusog na paglago ng halaman. Kaya, ito kailangan maging uh, Topic to for brainstorming sa ating mga agriculturist, sa ating mga scientista. Plus, kung meron tayong mga politiko may pagmamalasakit sa kinabukasan ng agrikultura ng ating bansa, ay gumawa po kayo ng paraan. Sapagkat, tulad ngayon, ang agribusiness how it works ay kumak nagkakaroon sila ng mga farm tour sa ibang bansa tulad ng Thailand at Vietnam. Oh, nakakahiya. Tayo halos yung nagpasimula ng magandang agricultural technology dito sa Southeast Asia. Ngayon, <laughs> napag-iiwanan na tayo, tayo na yung nagtutur sa kanila. Kahit yung China ngayon, na napakalayo na ng kanilang naabot pagdating sa agrikultura. Tingnan nyo yung supply dito ng mga kahit luya at saka carrots, saan galing? <laughs> Nasa China. Na kahit ilang buwan na dyan sa shelves, hindi nabubulok. Ang gaganda, ang kikinis ng uh, quality. Kaya may pag-asa, pero hindi kaya ng ordinaryong magsasaka. Kinakailangan ng mga eksperto na gumawa ng paraan. Kailangan ng pondo ng pamahalaan. Kailangan ng dedikasyon ng mga eksperto. Oh, ang dami namang mga eksperto sa atin dito sa ating bansa na uh, kahit uh, pikit yung mata, ay alam ko anong gagawin, kung paano masolusyonan yung problema ng ating agrikultura. Now, pinakang, pinakang uh, objective natin naman dito ay uh, food security. Oh, si former uh, Secretary Manny Piñol, food security din yung kanyang advocacy. Diba? Ito si Sir Buddy ng Agribusiness How It Works is food security din. Kaya nakakahiya sa ating mga Pilipino na tayo pinagmula ng uh, technology ng agrikultura dito sa Southeast Asia o sa buong Asia. Pero tayo ngayon yung nagtutur sa ibang bansa at kumukopya ng kanilang mga best practices na sana naman ay makatulong sa pag-unlad ng ating agrikultura. Kaya ito, babalik po ako sa aking uh, kalamansian dahil kailangan kong pumitas ng ilang bunga para sa aking mga anak kasi meron silang activity bukas sa church. Ayun. So ito, yung aking babuyan. Ayun, baboy na walang amoy kasi walang baboy. At uh, sana sa tamang panahon, lalagyan dito ng kalsada sa tapat ng aking lote. Pagdating ng panahon ay ibabalik ko yung aking babuyan para wala nang problema doon sa transportation ng mga feeds at uh, ng mga baboy na ibibenta natin. Ayan. So ilang beses na rin ako ditong ninakawan. Isa rin yun sa mga challenges ng uh, pagkakaroon ng farm sa medyo uh, malayong lugar sa ating bahay na hindi natin nababantayan twenty-four hours a day. You know, kaya uh, malaking challenge sa akin yung pagkakaroon ng farm. Uh, yung pagbablog naman ay uh, pamamaraan lang para mai-document ko yung aking mga ginagawa at uh, Ma makuha natin kung ano yung mga lessons na pwedeng mapulot sa aking mga ginagawang uh, farm activities. Ayan. So, ayan na. Ito yung kalamansi. No, hindi pa siya ganun kaganda tingnan. Kailangan kong i-pruning kasi may mga uh, sanga na masyadong matatangkad na hindi natin kayang abutin pagdating sa maintenance at pagpitas. Pagpipitas ng bunga. Ito yung irrigation. Thank you very much, N I A, National Irrigation Authority, sa pagkakaloob sa amin itong irrigation na to. Ayan. So, ito yung aking farm. At uh, hindi na to yung ating main source of income. <laughs> Nagdesisyon akong bumalik sa abroad para matugunan pa yung mas na importante para sa aking pamilya, yung pag-aaral ng aking mga anak.
Ayan, tapos na tayong mamitas mga kaibigan. Alas sais na, kailangan nang umuwi.
Thank you very much. God bless. Bye-bye.